Sabi ni Luis, para daw malaman kung ilan ang laman ng mangosteen sa loob, dito daw nalalaman yung laman sa loob. Halimbawa daw, eto, one, two, three, four, five, six, seven. seven. seven daw ang laman niyan sa loob. Papatingnan nga natin kung seven nga ang laman nito sa loob.
Ma. Ma.
Sama naman napapag-alalaman.
One. Sa TikTok, one, two, three, four, five, six, seven.
Hmm? Hmm, kasi minsan din ang TikTok budol din yan eh. Ganyan lang pala magbukas niyan.
Yes.
Oh, sige nga, bilangin mo nga kung si- seven yan.
Yes, nakabili na. One, two, three, four, five, six, seven.
Ay, hindi, mali-mali ka ulit.
Ay, ulit.
Ang tamang pagbibilang niyan pag ganito, eh, ganun mo.
Ako.
Oh, oh, sige, bilangin mo.
One, two, three, four, five, six. Ah!
Oh, six. Ibig sabihin, budol yan. Hindi naman pala, oh.
Ay, ito! Hati!
Oh, hati. Oh, oh, sige, ulitin bilang.
Seven. Hati ito, oh.
Oo, sige nga, oh.
Magdikit lang.
Oh, sige.
One, two, three, four, five, six, seven.
Ah.
Naghati lang yung malaki.
Naghati lang yung malaki. Ah, sige.
Nagdikit lang pala.
Nagdikit lang. Baka na yung budol.
Hindi.
Mamaya, titin, magtitingin ulit tayo ng seven pag makakain ka kung tunay talaga. Hindi pa rin ako kumbinsido eh.
Bye-bye.